Ang gagawin natin is masarap na lemon. Yes, lemon. Ito, lemon. Oh, lemon cucumber. Cucumber, cucumber, cucumber. Oh, simulan na natin kung paano gumawa ng lemon cucumber juice. Let's go!
So, yon mga ka-idol, ito yung kakailanganin nyo. Kakailanganin nyo ng lemon. Ito, pipino or cucumber. Sa English, cucumber. Yan. Mga idol, kailanganin nyo rin ng azukal. Siyempre, cucumber lemonade. Konti lang ito idol ha, huwag niyong dadamihan. Mga siguro 4 na kutsara lang. Pampadagdag lang talaga sa pinakaano niya. Yan, shout out dito ha. Shout out dito sa yan, sa Tasty Palamig. Yan. Konti lang nito mga idol.
Yun mga idol, ito na. Gagawin na natin yung lemon cucumber. Yan. Konti lang nito idol ha. Hindi talaga dapat ito ang marami. Kasi yan mga idol oh.
Mga 3 kutsara lang yan or ano, tansyado na yan eh. Yun, ang paghiwa nito mga ka-idol, dapat laging meron unahan pang manipis lang. Ganyan kanipis lang, okay? Mga ka-idol, ganito kanipis lang din ang hiwa niya. Next mga ka-idol, konti na asukal. Na 4 na kutsara lang mga ka-idol, okay? Yan mga ka-idol, okay na. Finished product na natin siya. Amuyin nyo lang. O, diba? Ngayon mga ka-idol, yeyeloan na lang natin siya. Yun mga idol, tapos na. Grabe. Sarap na tayo ng lemon. Tikman na natin. Grabe. Ito mga idol, oh. Lemon pa yan. Tikman na natin. Tanggal yung pagod mga idol.